Good morning, good morning Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong kabuntagon sa inyong tanan mga boss. Ah, nakapamahaw na ba ang tanan? Magsugod na pud taghatag og panibag-ong guide karong adlaw. Ah, bulan sa August fifteen, twenty twenty-four. Nakapamahaw na ba ang tanan? Ah, all draws niya to ang guide karong adlaw mga boss na panghatag ha. Sabay lang sa mga gustong ganahan mo sabay sa atoang mga hot probables karong adlaw. Okay mga boss, uh, before ta mag-start sa atuang ihatag na guide karon, palihog og like and then subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay, so welcome so welcome mo diri sa atuang YouTube channel na bis na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss, magsugod na ta og recap sa tuang uh, result gabi no. Ah, uh, wa ta kadaog pero bawi ta karong adlaw mga boss ha. Ganahan sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang niyo atong mga hot probables karong adlaw no. Ang two P M result mga boss no, two P M gahapon, two P M na result kay two P M result gahapon mga boss kay three five six no. Uh, sa three five six daw dire target rin no sa atong five six na last to. Okay? five P M result kay double three five five no, three five five. nine P M na result, uh, nine two two. Kung nakadaog mo na mga boss, congratulations sa inyo ano. So muna na to ang resu-, uh, result gahapon mga boss sa atong gi-recap. Uh, ato lang nadag-an dira ang last two pair nato no na fifty-six target, okay? Uh, di nato lang anon mga boss, ihatag na nato dayon ang ato ang unang ano eskalera no. Sa magsugod na ta sa eskalera mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo ato ang mga hot probables karong adlaw. Okay, atong iska karong adlaw kay mo lang gihapon mga boss ha, atong iska mga atong iska karon mo lang gihapon ni mga boss ha. Wa di ta mag-usab-usab og kanang iska kay mura man ni hot sa tuang guide. Okay, pili lang ninyo mga boss ha. Basta akong iska based iska nako karon kini mga boss ha, kanang tulo. Ha, pag target og rumble mo ana mga boss. Muna akong based eskalera karong adlaw. And then ang to napaikwa duha mga boss ha kini. Og eto. Bali lima lang ni kabuok atong eskalera mga boss ha. Pili lang na ninyo mga boss. Okay? The next double mga boss.
Ato ni dali-dali kay udto na, napakoy lakaw mga boss. Ah, double na to karong adlaw ha. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang ninyo mga boss ha tong kombinasyon karong adlaw. Ay gud patad mga boss ha. Pagpili lang mo, pagpick lang mo og usa ka kombinasyon, ibalik nato ni gihapon mga boss ha. Ay wait lang. seven two two bisag nagawas ng two two, ibalik gihapon nato ng mga boss. four zero zero and then four four one. Okay, pili lang niyo mga boss ha, upat na kabuok siya. Siyempre, hindi natin kalilimutan yung ating six one one. Okay mga boss, and then nine one one. Giligasan ra ba nag mga boss gabi ito ang nine one one? No? Unya na po tay kuan no to uh, nine two one gabi day. Aghapon no. May nine two one ta kahapon eh. Na giligasan gihapon nato nine two one kahapon. Natay probables nine two one kahapon eh. Okay? Ah, uh, dire na tayo sa mga tuang kuan mga boss um pa-sure. Okay, sa pa-sure na tayo mga boss. Atong pa-sure mga boss kay kini. Atong pa-sure karong adlaw ah. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang niyo mga boss. eight zero four versus eight one four. Okay? Pag target og rumble mo na mga boss. Ha? Target og rumble mo na. All draws ni mga boss ha, all draws. Okay? Pamusti na to mga boss, atong pamusti hatag na to dayon. Sa atong pamusti mga boss, pag gito, gitri mo ani hatong pamusti karong adlaw ha. Pagdala mo pamus sa atong pamusti mga boss ha. Muna atong pamusti seven nine five zero ha. Pag gitri mo diri mga boss ha. Sa ato ang pamusti, na diri ang at uh, na diri ang seven five nine. Okay? seven five nine na diri mga boss. Pag gito, gitri mo na sa atong pamusti karong adlaw mga boss. Okay? And then next, uh, ato ang M C A. Sa ganahan og M C A mga boss ha. Always ta maghatag og M C A mga boss ha, M C A. M C A natin ay siyempre itong eskalerang four three four five, eskalera five three two, six seven three. Namo na ato ang M C A mga boss ha. Pag target og rumble lang mo dira mga boss. Mas maayo mag-rumble ito lang mo diretso mga boss. Sa kung wala may budget, rumble lang mo diretso aron mo gawas gani adaog jud. Pero mga boss, kung naa moy mga sariling kombinasyon ha, mao ray sigurado hagpatad ang inyong mga sariling kombinasyon mga boss ha. Ha, kanang inyong mga tinaguan dira na kombinasyon kung naa man gani mo, mao ray sigurado, sigurado hagpatad. Mga boss, ay magalimot ani ha. Ako lang ni remind niya. Og kining three zero five. Okay? Respeta rin ninyo mga boss ha, ang eight zero five. Okay? O ining three zero five. Ato nang gihatag gihapon, ako lang gi-remind sa inyo hagbalik karon. Okay? Kay sige nagpakita sa ato ang guide mga boss. And then ang next natin mga boss, last two. Sa mga ganahan mo last two ha. Last two pair karon natong adlaw. Sa mga ganahan lang mag last two pair, muna atong last two pair mga boss ha. seven one one seven eight five five eight uh, two one one two. Yan. Pangitain ninyo pamares sa atong mga last two pair karong adlaw mga boss ha. Mga ganahan lang. Basig na doon na may makapamares dira mga boss sa atong last two pair karong adlaw. Parisi na ninyo mga boss ha. Ato ang last two pair karong adlaw. Okay? Og doon na may mga pamares, parisin niyo mga boss. Ah, delikado niya ito mga last two pair. Basig na imo sulod ani karong adlaw mga boss. Sa ato ang last two pair na mga gibalik na, ah, okay ni mga boss, nigawas naman ning fifty-two. Wala ko masayop. Akong gibalik gihapon mga boss kay nagpakita man gud. Okay? Muna to last two pair mga boss sa uh, kung na may mga tinaguan dire raw sa kombinasyon, parisin na ninyo mga boss atong last two pair karong adlaw. O pag last two mo karong adlaw mga boss. Kaya delikado. Pagdala og eskalera mga boss, mga boss ha, all draws pagdala og eskalera. Okay, dire na sa tuang kuan mga boss, sa tuang hot probables para all draws ni mga boss ha, atong hot combi. All draws ni. Hot combi na atong karong adlaw, all draws ni mga boss. Ah, uh, una seven one five ha. seven one five mga boss, pag target og rumble mo ana. seven one five. Unom ra ni ka, ka kombinasyon mga boss atong gipanghatag ha. seven one five, uh, five two nine, eight four five. Okay? Pag target og rumble mo ana mga boss ha karong adlaw. Muna atong hot combi mga boss ha, all draws ni ha, all draws. And then seven four three one two nine. Then uh, seven two five. Okay, seven two five. Pag target og rumble mo ani mga boss, respetar lang po ang shadow ani mga boss ha, sa seven two five kining seven two zero. Ha, kining seven two zero mga boss, apil lang yung respetar mga boss ha, ang seven two zero. Yan mga boss, target og rumble mo ana sa atong kombinasyon karong adlaw. Okay?
All draws ni mga boss ha, man ninyo. All draws ni mga boss. Mura na atong kombinasyon karong adlaw mga boss ha. Akon lang ikuan sa inyo ha, mga boss ang paggamit ani pag gito o gitri mo diri sa atong guide pattern mga boss ha karong adlaw. Pwede mo mogamit og ang paggamit ani mga boss nga ni no. Ha, horizontal mga boss, horizontal, vertical, slanting, ha, slanting, and then intersecting mga boss ha. Intersecting ang paggamit ang paggamit nito mga boss ha. Intersecting or X mga boss, and then triangle. Okay? Triangle mga boss ha, pwede kayo gumamit ito ng triangle. Yan, pa-triangle na paggamit mga boss, okay? Lima ang paggamit nito mga boss, pero pwede mo mag-experiment ha. Ha, pag ganito, triangle, horizontal, slanting, okay? Slanting, and then enters, intersecting mga boss, and then triangle, okay? Yan ang paggamit niyan mga boss ha. Pag gito o gitri mo ani diri mga boss ha. Pag gito o gitri mo ani diri karong adlaw, okay? Na diri ang uh, zero one seven, zero one seven mga boss, yan. zero one seven, nandiyan ang zero one seven, respetarin ninyo zero one seven. Basta pagdala mo na gito o gitri mga boss, na ang two four five, ah, eight two, eight two five, ah, nadira og ang zero four five. Okay? Yan mga boss ha, zero four five, napo dira ang two five seven. Okay? zero two five, nadira mga boss ha. Diyan mga boss, pag gito o gitri mo sa atong guide pattern karong adlaw, okay? Okay, mura na atong uh, hot probables karong adlaw mga boss, all draws karong August fifteen, twenty twenty-four. Uh, before ta mo straight mo exit mga boss, binli ko yung like and subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss, may exit na ko og daghang salamat sa mga always na nag-support sa atong YouTube channel, and then sa mga likers, and then sa mga always nanonood, and then sa mga nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong mga boss. Okay mga boss, may exit ako. Bye-bye and God bless po sa inyong lahat.